Basher diha ni Buena Fortuna, ayaw siya ninyo i-ano, ayaw siya ninyo i-hate. Kay wala siya labot sa atong mga kamalasan sa atong kinabuhi, no, kay gabay ra man ni siya. So kagwapa ni Buena Fortuna, oh, di daghan jud kay ni siyang mga kwarta-kwarta diri nga design. Inyo siyang gi stop bashing na kay Buena Fortuna, guys. So mo ni siya ano ang magdala nato og pampaswerte, lucky charm, gabay. Gabay ra ni siya. So lihok ta aron naay mga swerte nga moabot sa atong life. Ito yan box, mga madam, mga ato ang gi-order nga Buena Fortuna, guys. Daghan kayong mga maot nga feedback ani niya, pero ano pasingilan man ninyo na si Buena Fortuna kung unsay nahitabo sa inyong kinabuhi. Mga ipangmalas-malas mo, wala man na siya labot. Si Buena Fortuna, di ba, is goddess of fortune, kanang sa pangwarta ba, pampaswerte. Gani siya gani is ano ra man ni siya, no, gabay ra man ni siya sa ato ay ano siya man inyong i-blame sa tanan, no? Maigo man ni siya magabay. Dili ta mo ano gani sa iya, ano, di ta mo musalig sa iya ba nga kana bitaw. Dili na lang ko ta mo lihok aron ano aron sani kanang dili ta mo lihok kay siya tong palihokon na. Dili na siya pwede, di na siya pwede dapat o nagita yung mga pampaswerte nga mga sama mga inani, lihok ta day aron maano ta yatang gabayan nga ang swerte nato is ano ba kanang ang swerte nato is daghan tang swerte nga moabot o sama sa kwarta, mga unsa nga mga blessings nga moabot sa atong life. So mao ni siya, guys, ikatulo na nako ni siya nga Buena Fortuna, no. Ang uban ani gibutang nako siya sa akong tindahan, gi-display nako siya sa akong tindahan, sa akong giao sa akong organizer center sa among portahan, no, kay para inig ano inig abre na sa Buena Fortuna nga mo ano nga mo tagbo sa blessings. Kayod ha. Kung dapat mo kayod ta, dili kay di ta mo lihok din mosalig ta niya, wa ta naglingkod ta, wa ta gibuhat. So mo na nga ang malas ang gyud na, no. Walay kwarta mo sulod. Daghan kaayo ang daghan man gud pud kay nag-alaga ni Buena Fortuna, no, mga pila na ka years gialagaan nila sa Buena Fortuna. Oh. Kung ano, kung ganahan mo ni Buena Fortuna, ako na ibutang sa kanila basket ug asa ni siya nako gipalit. So barato kay ni siya karon.